So again, naa ta gihapon karon sa uh, Central Elementary School ug kauban nato karon uh, sa Department of Health na po ng ato ang ang Department of Health na po ng atong i-interview, no, live sa D X M U F M si Doctor Fritz Montemayor.
Mhm.
Basin og familiar ka ani, our very own graduate of Central Mindanao University sa Laboratory High School ug college, kay kuan iyang bachelor's degree ani kataas ba di aning bataa, kuan biology, uh, twenty fifteen batch sila ni Grant.
Montemayor. Grant Amoncio.
Oo.
Ah, okay.
Amoncio, ba- batch sila. So, uh, si Doctor Fritz Montemayor, siya ang na-assign diri nga uh, Doctors to Barrio, ba ang tawag na, Doc, no? Or doctor on duty. So, uh, ato ang kumustahon si Doc Fritz kung unsa pod ang mga, uh, kumusta pod so far diri ang kalihukan nato sa health station sa Dologon Central Elementary School alayon sa atong pagpahigayon sa election twenty twenty-five. Doc Fritz, so far, kumusta na ang health uh, status sa ato ang mga botante? Na ano ba yung mga niduol diri sa inyong table, nagpa-assist sa ilang mga beats o uban pa nga mga health conditions, Doc?
Yes, hello ma'am. Good morning and good morning po sa tig, uh, sir, good morning po. And as well as sa tig paminaw sa ato D X M U.
Yes, good morning, Doc.
Uh, Doctor Montemayor ni sa Department of Health. Ako on duty diri sa Dologon Elementary School and uh, napod may mga other health stations sa uh, gi-distribute sa lain-lain klaseng mga munisipyo. So, so far diri sa Dologon, uh, all good pa. Natay duha ka um, uh, ni sila mga senior citizen ni duol diri, nagpa-check ra silang B P kay murag lain ilang paminaw, pero so far within normal ranges naman po, and gi-advise na namo sila padayon silang maintenance medication. Actually na naman sila mga tambal nga i-prescribe sila ha. Usahay gakalimtan na gyud nila mo nang siguro medyo gataas-taas ilang B P usahay, so gi-advise namo to i-take na kada daw ilang maintenance medication.
Mhm.
Dayon nakauli naman ni sila, so far so good naman, wala na yung mga complications, mga mild cases ra po ning duha pod, sir.
Okay.
Unsay mga yes, unsay mga gi-prepare ninyo diri, Doc Fritz, nga mga uh, unsa na medical, oo, I mean kanang mga tambal na may mga tambal available diri?
Ah, yes ma'am. And uh, kuto lang sa tanan ting paminaw pod, uh, gusto lang po na ko ni broadcast diri nga uh, nagi mi selected nga health station sa mga voting precinct, and if namoy mga health concerns, you're free to approach lang gyud atong mga healthcare workers. Nagpa nagpa kuan mi deploy mig mga midwives, nurses and some doctors sa isig uh, voting precinct. Not all, pero selected atong mga daghan kayo mga botante gyud. Oo. So dire nata sa Dologon, isa ni siya sa Dako, nata sa Bansay, sa Dagumbaan, sa Central, sa Maramag. Oo.
Patanan.
Oo, na sa Musuan wala.
Kamutuan.
<laughs> Uh, pero na magyapon mga contact niya po mga rescue. So diri sa amoa, ah, mga basic lang ang mga health needs. Kung naay mga kailangan first aid, naa mi diri mga uh, betadine, naa mi uh, mga hydrogen peroxide, naa mi pang dressing, naa mi topical nga mga antibiotic creams.
Paracetamol.
And then if naay mga pangbation, naay mga pain relievers, naa mi paracetamol. And then usually sa gina gina-alert mga karon kay tag-as gyud ang heat index, naa may mga uh, tubig kana na basic necessity para ma-hydrate sila. And then aside ana, gatag ko health teachings, and so far bisag dili na kayo laganap gyud tong pandemic, uh, practice gyapon tag mga uh, safety protocol gyapon, mag alcohol gyapon ug pwede na ibation sa respiratory nga mga diseases, mag face mask, hand washing, sa pana mag uh, rubbing alcohol ingana.
Yeah. Ah, nakita na ko diri sa inyong kuan, Doc Fritz, sa inyong tarpaulin. Tarpaulin, cute mga tarpaulin. So tarpaulin, ah, in partnership with L G U and COMELEC, unsay contribution bali nila ani?
Ah, yes. Kani siya ga nagi mo mga interagency gyud nga partnership karon kani nga election kani siya nga event is partner namo is with COMELEC, no? Ah, dili lang tungod kay magbutar ang mga tao, simbako-simbako may pangbation na pod mi diri naka-standby pod among health station. So, ah, aside sa mga first aid, monitoring yapon, monitoring sa unsa na mga ah uh, cases namo diri. At the same time, if medyo simbako uh, mga high risk or mga moderate na pang bation, naa nami mga referral protocols para dadon ang mga pasyente pod sa clinics or hospital of choice nila.
And standby nga ambulance somewhere.
Uh, yes, naa nami uh, contact na hotline communication sa um, sa ni siya, patient transfer vehicle para simbako uh, unsa di magamit para wala tayo ma-refer. Pero simbako if naa gyud, naa na tayo magamit mo dala pag-transport sa pasyente pa sa emergency room.
What time mo diri?
Uh, yes, uh, before gyud pag-start sa uh, before gyud pag-start sa pagbutar, five na nagi naka station pa din nga mga healthcare workers, then hantod nga napay mubutar, napay gyapon gyud mi diri. Until seven man na siya. Oo.
Sige, Doc. Until seven o'clock in the evening. Ah, uh, pwede ba nimo ma-introduce imong mga kauban diri, Doc, para makabalo pud ta og kinsa, like pila mo ka doctors nga naa diri and nurses?
Sige. Ma'am, alam mo diri, ma'am. Ay magkaulaw. So first, ako, Doctor Montemayor, uh, on doctor on duty, together with me, ang mga nurses nato and midwives, ma'am.
Hi, ako diay si Zaira May Bulasan, nurse. Hi, good morning. Ako diay si Nora Vic Sobrado Likayan, midwife. Good morning. Ako diay si Johanna Irish Torillo, midwife. Good morning. Ako diay si Rosel Pilayo, nurse.
Hello po, ako si Doctor Elenlo F. Cablinda, Doctor to the Barrio assigned in Maramag, Bukidnon.
Sige, so mao to sila, Kuya Trex, no, ang atong mga kauban diri with uh, Doc Fritz.
Mhm.
Basig na ko kay pangutana sa iya, Kuya Trex, na pwede niyang uh, mahatagan og pagtagad karon.
Bitaw, uh, ang Montemayor, no, sounds uh, familiar diri sa Central Mindanao University. I don't know kailan niya si uh, Lorning, si Lorna Montemayor.
Yes, sir, ako ang tita.
Ay, tita, okay. Sige, tita. So, but pasabot,
Oh, eh, ang mga dyan sa akong papa. Ah,
manghod sa imong papa. So, ang imong papa is engineer?
si Butch.
Ah, si Engineer Boots Montemayor.
Oh, si Engineer Butch Montemayor. Nara diya sa planning ko no.
Okay. Okay, sige. Kay, ah, kung imong tita si Lorning, ako siyang batch sa high school. <laughs> Ako siyang uh, batch sa high school. Anyway, ah, Doc Fritz, kanang nakatabang gyud kaayo.
I see. Uh.
I mean, sa imong uh, part, no, sa imong uh, part karon nga piniliay ang pagban sa kining mga ilimnon. <laughs> Kagahapon oh, kagap karon sa bato nagsugod? Ah, alas dose sa Sabado. Nagsugod ang pagban sa eleksyon taman ni siya ugma. Sa imong paminaw og sa imong nga mga pag ah, assessment nimo, nakatabang ba ni siya sa atong piniliay nga makontrolar ang atong mga kaso sa kini bitawng mga naay manggiaway, naay mga motaas ang pressure or kining mga ah, resulta sa ilimnon nga makahubog, dugangan pa nga init kaayo karon?
Ay, you mean ang liquor ban?
Yes, yes, Doc.
Ay, yes. Ah, not only sa effects sa maka makainom na, mo init na uh, wala kabalo unsay unsay reaction sa lawas, unsa po reaction sa person if makainom, makatabang po di siya kay may mga uh, ilimnon nga diuretic, meaning mag-ihi sila, ma-dehydrate, especially kung init kayo karon, uh, mao po na mong advice gyud nga dapat mag-hydrate gyud sila.
Mhm.
So para maiwas ma-dehydrate ang tao, okay ra po to nga gipang ban po ng liquor po.
Okay.
Mas maayo tubig lang yun, tubig, mag-hydrate yun tungod kay init kayo karon.
Yes, thank you, Doc. Dili na to mapugngan nga naay mga babaligyag pagkaon diha sa palibot unya tungod sa kainit ba, basin unya og ma-spoil ni nga mga pagkaon. Unsay may imong mga ipang-advice sa atoang mga mamalit din na karon kung naay mga namaligya unya? Di ko kahibaw lang ba kung kini bang namaligya pod karon kay murag kana bang gi-grab ang opportunity nga daghang tawo mamaligya ko, unya ah, ang mga matang sa pagkaon nga ilahang ipamaligya apektado sa ting-init, ay sa kainit sa panahon.
Ah, yes sir. Actually sa mga ingana gyud unta dapat uh, ma-regulate gyud unta na sila ano nga naka-undergo sila og mga food handling, mga seminar.
Mhm.
Actually, actually na gina gina-offer gina sa atong munisipyo mga food hand- handlers, no. Ah, so pamalit i-check lang sa kay tungod kay init mas paspas mas spoil ang pagkaon, i-check lang sa pagkaon.
Okay, pero medyo naputol-putol, Els. Pero anyway, ah, salamat, no? Salamat kang ah, Doctor Fritz Montemayor. Els?
Thank you sir, thank you po.
So, Kuya Trex, mo ano si Doctor Fritz Montemayor kauban ang iyahang ah, mga uh, kuan diri kanang H R, H R H, so meaning sa H R H, Human Resources for Health nga mga personnel.
Mhm. Okay.
Yes, Kuya Trex. So, so far kana una at di kabahin sa mga ah, ah, panglawas.
Okay.
Oo, ato ang health condition diri sa mga voters sa Dulugon Central Elementary School. Ah, wala na kay pangutana, Kuya Trex, no? Kay ato nang
Yes, oo. Sige.
Okay, sige. So, salamat kaayo, Kuya Trex, sa pag-receive again ani ato ang update diri sa Dulugon Central Elementary School. Nakita na ko baguhay lang si Ate Rox, Doctor Raquel o Clarissa Lingay, nag-vote po to siya.
Mm.
Ah, nagkaway-kaway man to kaganina, ambot og nahuman na ba ato.
Okay.
<laughs> Feeling ko lang nahuman na siguro siya kay nagkaway-kaway naman, pa-exit na siya sa precinct or, pero naglibot pa to siya, nangita pa siguro sa iyang presinto. Pero anyway, uh, kini na lamang si L G Iman Aninayon.
Okay.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw and uh, be responsible sa inyong pag-vote, no? Ato gi-practice, i-exercise nato ang ato ang katungod sa pagbotar. Uh, sama nako usa ka garbo gyud nga naka-vote na. Lahi ra gyud ang feelings, Kuya Trex. Pag imo nang mabutang ang imuhang balota sa uh, automated count machine, yan ang gibasa og nakita.
Yes. <laughs>
Dapat ato i-review ha before bitaw nato ihulog tong resibo nga gikat dito sa ato ang balota.
Mhm.
Dapat basahon gyud nato kung ang ato bagyong gibutar ang ni-reflect dito sa resibo nga giprint sa automate, uh, automated counting machine. Kaya basig masakto ang wala na to gi-vote mo na reflect dito, di ba? So ato basahon before nato ihulog.
Okay. Sige.
Oo, <laughs> grabe na gyud. Before nato ihulog ang ato ang resibo.
I-my day.
Kuya Trex?
Naka-my day na kasi naka-my day na kasi mong kuko nga nahugawan na.
Wala pa gyud.
Ay, wala pa.
Wala pa gyud ko na sa my day o natunong gyud na na timing gyud nga mao'y paggawas nako sa ako ako ang polling precinct.
<laughs>
Ah, mao gyud po'y pag-receive nako sa text na pwede ba daw kuno ko makalabay og update.
Okay.
So timing kay wala pa ko naka-picture, <laughs> mag-picture pa ko later bisag nagkayagit-yagit na kasi pinaiganga.
Okay. Sige.
Bitaw, so higala no, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw og maayong buntag kanatong tanan. Bye-bye.